So, good morning! Today is February 3 na. Hala, dali kayo, no? Napakadali ng panahon, guys, oy. And then, dito na tayo ngayon sa bahay and alas 9 na ng umaga dito. So, medyo late ako nakapunta. And then, kompleto na ang ating poste na walo. Ay, nakapatayo na sila ng walong poste dito, guys. So, yay! Excited! And pakita ko sa inyo ang walong poste natin. So, dito, isa. Ayan. Isa. Dalawa. Tatlo. Wait lang. Tatlo. Tatlo, apat. Lima. Anim. Yun, nasa taas sila, guys. Sa beam sila. Pito. O, diba? Kompleto na ang ating walo na poste. Andito yung pangwalo natin na poste. So, eto na nga ngayong araw dahil Monday. So, dahil ubos na ang aming kahoy ni Habi, ayan, nagpa-order kami ulit ng bali 100 pieces na kahoy. Basta, mga 100 pieces na kahoy para naman to sa beam naman. So, last week, yung last na upload natin is, ayan, nag-iisip kami ni Habi noon kung ano na naman yung next namin na step. So, since yung mga poste na yan, ayan, yung mga poste na yan, hindi malalagay ang mga beam pag hindi na kumpleto yung poste. Kaya, dito naman tayo sa taas, sa mga beam naman yung next natin na project. So, eto, hindi ko alam kung darating na ba yung kahoy, pero naka-order na si Habi, deliver na lang yung kulang. Ayan na nga, deliver na lang yung kulang, and then, ay, napaka, ano ko ngayon, napakasaya ko kasi dito naman tayo sa next project. So, akala ko hindi aabot ang ating budget dito sa beam, pero ayan, nakabili na kami ni Habi ng pangkahoy dyan. At least meron na tayong pang beam naman yung next, o, diba? Kahit papaano, konti-konti lang talaga muna. And then, sabi nga nila, hindi natin mamamalayan, baka pagdating ng panahon, eh, ayan, medyo relax-relax na tayo dito.
May kwarta dia.
Wala. So, maggrabas check muna tayo para sa ating beam. Kaya pa ni? O dungagan pa ni siya? O, magdagdag tayo ng grabas. Tapos, ating mga buhangin is okay pa daw to. Pwedeng pwede pa to. Di, dungagan man ni. Unom baya ka beam? Anim kasi na beam yung gagawin doon sa taas, diba? Isang pa straight. Di, 1, 2, 3, 4. Then sa gitna, pa ganon. So, anim siya. Yun yung sabi ni Foreman. Dito naman is tsaka pa to nila mababakbakbak pag na-install na nila ang ano, mga beam at mga ano dyan para hindi siya mag-collapse. Ayan, oh, dito sila banda. Hinay baya mo diya. Ah, ito oh. Yung parang sinasabi ninyo ba na ano na ba siya, hindi na ba siya, ano to, parang daanan ng anay to eh. Ayun oh. Anay siya, guys. Ayan siya. Dami nilang mga marks. Ito yung kanilang pugad. Grabe, Jack Jack, bay. Pagbantay ba diya, Jack, ha? Dako-dako gid nga lagubo ba? Ito naman mga yero natin is magagamit pa yan. Ibibigay natin yan. Dami nila dito mga ano. Ito oh, tingnan niyo oh, di ba? Natatanggal naman siya. Ayan. Ito lang talaga yung mga parang hindi na siya pulido, oh, may mga marks na. Laki na ito, guys. Di ba? Yung mga poste. Yay! O, di ba? May nakita tayo sa ating sahod. Kahit eto pa muna yung nagawa natin dito sa bahay na to, at least meron tayong nakita. Yung feeling na kahit maubos talaga <laughs> yung ano mo, yung sahod mo, pero di ba, parang hindi siya masakit sa dibdib kasi andyan nakatayo, nakikita mo, ayan, magkano yung presyo niyan, ganun. Yun yung maganda na feeling. So, akala ko talaga, guys, hanggang ano lang muna talaga yung aking, ay, hanggang sa poste lang talaga, and hindi makakaya yung beam. So, thank you. Thank you sa mga nagbigay din sa akin ng blessings ng birthday ko, guys, kasi hindi ko talaga siya inubos lahat. Kumbaga, nagtira talaga ako. So, ayun, meron pa tayong pang beam dito sa bahay. At least, di ba? Oh, kaya, Antayin natin yung next dito sa beam kung kailan na naman nila matatapos to. And then, yun lang, dahan-dahan lang talaga muna para relax lang ang buhay. Ay! No? Kahit araw-arawin natin yung upload, okay lang siguro, di ba? At least nakikita din niyo din naman yung mga nangyayari dito sa bahay na to. And then, di ba, step by step yung ating in-upload. And then, kita niyo talaga yung struggle din para worth it talaga ba? Worth it yung mga ganap everyday. And then, if ever man hindi tayo nakapag-upload, ayan, wala sigurong trabaho, ganun yun. But, basta malalaman nyo din naman yan soon. Etong mga kailangan bakbakin dito is wala na, bayad na to siya lahat. Nag-aantay na lang to na bakbakin nila pag na patayo na nila yung mga beam niyan at saka pulido na. And then, napakadali na lang yan. Oh, ito kasi mga bakbak nila is wala pa kami sa time noon na nag-usap for the pakyawan. So, itong mga kailangan ibakbak dito, pinakyaw na din to siya. So, sila na bahala ni Foreman dito. Basta malalaman natin next next na naman. Na natin tong bahay na katabi din namin guys na hindi pa natatapos. Ayan. Eto, doon tayo pumasok kahapon nung last natin na ano. Dito naman is, ayan. Pasukin nga natin para makita din natin yung style ng bahay niya. Malaki din tong area niya. Oh, tingnan niyo. Ito yung isang unfinished house na katabi natin. Oh, tingnan niyo. Maganda yung sa kanya kasi naka-elevate. Oh, tingnan niyo yung sahig niya. Oh, nagtambak sila ng lupa para nasa mataas yung area nila. And then dun sa amin, dun medyo mababa sa kanya. And then dito sa amin, ayun, tingnan niyo. Yay! Napaka-happy ko. Nakikita ko na yung mga poste, guys. Ayan. Dito naman sa kanya, malawak din. Napakalaki ng mga ano niya, oh. Malaki yung size ng kanyang mga poste. Mas malaki yung poste niya dito sa kesa sa bahay natin na pinapagawa. Dito man is kwarto.
Ito, siguro CR to. Tatlo din yung kwarto niya, oh. Tabi, apo. Takot talaga ako pumasok sa mga bahay-bahay na wala pa masyadong tao. Dito naman, malaki din yung area ng kwarto niya dyan. O, diba? Hindi pa siya nag-ano, guys. Nag-double wall. Wala pa siyang double walling. Pwede na kasi dito, ganito ang style na tawag nito kanang hindi pa lagyan ng ceiling. Siyempre, matitirhan na yan siya basta eh, natapos na yung flooring, ganun. Napakalaki ng bahay. Oh, ang ganda ng ano. Malaki yung bintana niya. Oh. Tapos paglabas niya, pak, oh. Tapos dyan na yung atin. Oh. Palihog, ayaw tigwayi sa kanding diri. Okay na ko.
Yeah, oh, that's good.
Pangit ng drum. Drum and lyre po.
Mahal kay na tag 1.8 ang isa. Ay siya.
Ang tubig, dari.
Kaya nga nag ano kami, bumibili kami doon ng tubig for the nag deep well sila eh.
Ah, sa deep Rhea,
Ah. Bibili lang pag mag-ano siya.
Gayahin mo na lang yung design nila, mang oh, para
Yun nga, ito yung pinakita ko sa vlog ko din.
Uy, tingnan mo, ang ganda oh.
Kaya nga.
Ano to, vanity nila siguro yan, tas CR, tas ang ganda preparation.
Tas hangin kaayo dari.
Tas may preparation table sila, tas ay, ang ganda mang oh.
Kaya nga. Luag kay iya kay giumbok man.
Ay, ang ganda ng ano mo ah.
Jack.
Ay, wa! Putang ina mo!
<laughs>
<laughs> Yawa na naglolo.
<laughs> Ay, nagpahuway na sila kay kuan man uy.
Ah, kayo rin gumagawa nito, kuya?
Sila nga yung panday dito sa amin, nagpapahinga.
Dito.
Pila na nikatuig ya? Oh, kani? Wala ko ano yan eh.
Dila man na sa akong mga tao maninako mang.
Ito mga kuwan.
Di ba nice ilang kitchen oh, gusto ko yun ani.
Kasi ganyan sa ganda, maganda. Dapat ganito yung sa'yo.
Kay hilig ba ta magluto. Tara na.
Kaya kasi kauna kasi
Ay, sa may...
Jack, adto na mi Jack. Jack. Ayan, bumisita sila guys. Eto na nga pala yung kahoy natin oh.
Magkano isang ganito na kahoy?
Kinuha ko niya mga pangit imong masilingan.
Basta ito lahat nasa 9,000.
Ito na kasi Willie kanina.
Lahat to?
Third, oh, 100 pieces.
Bakit yung pang
Para sa beam naman siya. Kasi popormahin pa yan nila. As in, parang ano, connected yan lahat.
Hindi ito mga silingan mga sila si mama
Kailangan mag-connect yan siya lahat bago siya isimento. So, kailangan nila ng pangporma ng mga kahoy.
Gani.
9,000 to?
Oo. Diba?
Tapos